Bornok, kumahabol pa rin mga boss eh. Maklin Aguilar, ikaw nom. Maklin, ikaw nom. Ay, ay, maklin! Maklin, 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 maklin! Ala, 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 ala! Ala ka! Bomba, anay, maklin Aguilar. agilar si ko na, bunok na kosong oh. Inside by Ala, natumba si by it. Ay, natumba si Kwan Teres dapat. Parang sila nyo. Kuha na po si kwan Puli-puli ba Okay mga bossing, this is final for the expert production here at South Ope Magin Danau sa ilang ikaw 48th foundation anniversary um, Sa din hiyang managan mga bossing, Bornok, Mangosong, Terence Napat, Rairay Ba 88, Michelin Rivera Ralph Ramento Uban pa nga mga riders mga bossing na adin hi Rayo Ipanag, daga nagyapon sa expert All right, this is it Mabosing final okay, here we go. wow grabe ka ibang klasika ka dyan po larangis Michelin Rivera ang sunod Bonrock Terence Tapat wow <coughs> Terence Tapat mabosing bossing inside Michelin Rivera nakukunan Terence Tapat kedua. Jambul Rais Raih Lepaidet Bondok mengusung IK lima, Maklin Adilal, Kimboy Pineda, Woo, Berselera Rivera, Ben Dablo. Ambo Ambok Yapargon, Rayo Ipanag, Doi Doi Pandikan, Dorong Pandikan, Abeka. ibang klase ha alaka Woo! alaka Bomba anay maklin agila Si Kono bunok makosong oh Kau ara bunok mga Kita lima si bunok makosong mga boss Unya upat na kabuk Oh nani mga bossing Ang nangunang aron Um, Mitchell and Rivera na dapat ikaduha Hilak ka niya. Mga boss eh. Diyan po larangis. Ikatulo. Rai rai. Ba. it Et. Ikaw pa. Port ek Mangusong. Ikalima. Nangon na mga boss. Rivera. Dapat. Arangis. Ba. Et. Mangusong. Ibang klase rin to si Arangis mga boss eh nga. Sumasabay na rin sa mga expert mga bossing ha full shot pa git wow na wow ang bakbakan halaka halaka part over grabe ka Arangis outside Arangis inside Baiten hala natumba si Baiten ay natumba si Quaterins dapat ay ay ka natumba si Terrence dapat mga boss Na tombak si Terence dapat. Bartu Barsila di pojok ke kosong. Inside, Terence dapat. Inside. Mate Soy. Maklin Aguilar. Rai Rai Baitet now. Eka Tolo, Rai Rai Baitet. I know. Eka Duha. Eka Duha, mga bosen. Eka Duha, Rai Rai. Dayon. kaupat ara sinapat si Arangis si, si Katulog kay Kalima pa rin si Pornok mga bosing tumba na apat ba ganda ng bakbaka ha. na Grabe, napat-babag mga mga sinapat oy. Terence napat ikaw pat diyan bornok ikalima expert din mga boss grabe Betzel and Rivera oh. back to zero no ba ray rai rai Bayetet grabe baka na ni Bayetet kanina upi ko kornop mangosop Kumalayo mga bossing si Rivera oh. Rai rai. Arangis. Nemez. Kornop Anton Ibing Dablo Bornok Ikaw unong gyapon Ay ah, kalima Rivera una Rai Rai Arangis Ikatulo Ikaw pat Terence Ikalima Bornok outside si Bornok to ara ni tira dito Uy Alaka Sa ah, beri bera o Bornok kumahabol pa rin mga bossing Makre na gilar ikaw nung Makre na ikaw nung Maklin maklin maklin. Allah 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 la. Allah ka nakuwa mabosen. Bait it now leading the race. Bait it now leading the race. Bait it na. Wa sila Kaboylo mga boss, kay naamang ko yung natumba Wa kabuylo, si Rivera Ni Minor siya mga boss Maklin Bailin tau. Ramos. Si Rivera po, leading. Puli-puli lang. Rivera na po. Bait ito po ni Kaduha. Rivera na po mga boss. Rivera. Grabe nga pakanan nyo. Allah, nagbarto-bar sila nyo. Puha na po si Kwan. Puli-puli, bay. Bait-bait na po. Grabe oy, bait-bait na po do. No? Bait-bait na po. Bait-bait Rivera. Bait-bait Rivera Arangis. Asa naman ni? Eh? Ah, napat. Arangis, napat. Pornok walak na ko asan mo eh pero mga bossing mo niyo nagpagpakanay mga kunyo hindi rita halaka dikit na dikit yun puli po nila inside ba init inside na the silent destroyer versus the hunter halaka nilingi pa si eh. Mainit mga boss Nilingi pa Tuara inside outside si Rivera Pagklaseng magbaka to oh. Last lap raba oh White flag raba white flag Kaya pa kani Bigay mo na lahat chicken plan. Rai rai baie Congratulations. Rai rai baie det. rivera Leandro Pereira mani. Arangis. Napa di kau Waka Gua ngeplace bonrok mah bos. Gua Upat naman daw kwaon. Grabe ng bakbakana yo. Oh. Bornong mangosom.